What's up mga brother, welcome back. Ang ating gagawin ngayong araw mga brother, itong sasakyan ng Mio Sporty.
Sa YouTube. Mga
Ito ay ang sira niya mga brother, yung preno niya sa unahan.
maganda ba mga idea ba?
Kasi naka-stock up na, ayaw umikot yung gulong. Ito yung kalamitan natin ginagamit pag tayo nagra-ride mga brother. Kailangan natin kondisyon ang ating mga preno.
So guys, sira. Dumayo pa ito.
Ito na nga ang kanyang sira mga brother.
Udyungan pa galing.
Yung preno niya nag-stock up, ayaw na umikot. Ito yung ating aayusin. Ito na nga po. Pinapaikot ko, ayaw umikot mga brother. O, tigas na, tigas talaga mga brother. Ang una natin dito ay babaklasin natin ito, yung caliper. O overhaulin natin, i-replace natin itong caliper niya. Ito nga, sinisimulan ko na. Papakita natin ito. Paano natin kakalasin para bumalik siya sa dating takbo mga brother. Ito na nga oh. Parang kapit na kapit, ayaw umikot kahit hindi siya piniprinuhan, kapit na kapit mga ka-brother. Kailangan niya talaga ito ay baklasin natin. Oh, kahit natanggal na po yung pinaka-hose niya, ayaw pa rin mga ka-brother. Kasi hindi bumabalik yung piston. Ito po ay marumi mga ka-brother yung loob nito, kaya babaklasin po natin
Hindi dikit mga guys. Hirap matanggal.
isa-isa.
Pag may sakit, hirap matanggal ang sakit.
Ito nga oh, tigas.
Kailangan operahan o pipirahan.
Kailangan pa natin gamitin ito ng
<laughs>
martilyo, hammer mga brother.
Iba ya. Iba si Dr. Kwakwak ah.
Ito na nga po. Nakalas na po. Dahil pinilit po natin itong baklasin.
Hindi kaya guys ng doktor. Pinaoperahan ko dito sa malapit sa junk shop.
Dito na.
Para diretso sa junk shop.
Alam nyo mga brother, itong sasakyan natin na ginagamit ay kailangan talaga nating kondisyon ang kanyang mga preno. Kasi kung wala namang preno, tayo naman ang magkakaproblema nito. Kaya nga po mga brother, oh, kalasin po natin ito at tinanggal ko na po ang brake shoe. Papalitan po natin ito ng bago para siya ay bagong-bago. Ito nga po ang ating ito, babaklasin natin ito kasi kailangan din po ito ay na gumagalaw din mga brother. Kailangan lagyan po natin ito ng grasa. At ito po mga brother, pantanggal po natin ay vice grip lang po. Matigas nga po talaga, parang ayaw niyang magbitaw.
Kailangan nating persahin ito mga brother para matanggal at malinisan.
Tanggal na rin.
Ito na nga mga brother, natanggal na po natin ang piston niya.
Ang dumi.
At yung gasket niya mga brother, ito, tinatanggal ko na. Kailangan po niya na malinisan. Kitang-kita po natin ang dumi mga brother, ang kapal oh. Lilinisan po natin siya para siya ay babalik mga brother. Ito nga po oh. Ang laki ng dumi mga brother, parang inagukok mga ka-brother. Pag nalinisan na po natin ito, balik na po siya sa dati. Tsaka malakas magpreno at hindi na mahigpit mga ka-brother ang kanyang gulong. Kaya nga po ito, nilinisan natin para kondisyon ng ating sasakyan. Kaya nga po ito, hindi po natin ito gagamitan ng panglinis na kung ano-ano. Ang panglinis po natin dito ay tubig laang tsaka sabon. Hindi pwede ang diesel tsaka gasolina. Kasi pag nilinisan natin yan at malinisan natin yung guma niya, baka lumaki mga ka-brother. Ito nga po, tubig lamang po ang inyong pwedeng ilinis dyan para magandang ang kanyang preno mga brother. Pagkatapos nito, yung piston na naman, lilinisan po natin at lilihain natin ito para matanggal yung mga kalawang. Kung may mga kalawang yan at dumi, ito po yung cause na naghihigpit or naglalak sa piston. Ito na nga po, linis na nga po ito. Malapit na po mga finished product yung ating ginagawa. Katapos po itong linis, ito na po, okay na po mga brother.
Okay na ito mga bro.
Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa video ito. Huwag niyo mo kalilimutan mga ka-brother. Please subscribe and click na notification bell.